Nagbabala si Russian President Putin sa mga NATO nations na kung papayagan nitong gumamit na ang Ukraine ng long-range weapon upang atakihin ang Russia, dito na umano magsisimula ang digmaan sa pagitan ng Russia at Nato. Matagal nang hinihiling ng Ukraine na payagan silang gumamit ng long-range missiles dahil ito lang daw ang tanging paraan para wakasan ang digmaan, at ang gagamitin ng Ukraine ay walang iba kundi ang kanilang Storm Shadow Missiles. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang maaaring maging mga hakbang ng Russia kapag pinayagan na ng US at mga kaalyado nito na gamitin ang long-range missiles ng Ukraine at ano nga ba ang Storm Shadow Missiles ng Ukraine at gaano ito makakatulong sa kanilang laban sa Russia. Sa loob ng maraming buwan, paulit-ulit na hinihingi ng Ukraine President na si Zelensky sa kanyang mga kaalyado na payagan na silang gumamit ng long-range missiles upang tamaan ang mga target sa loob ng Russia. Sa isang pagpupulong ng Ukraine Defense Contact Group o UDCG na binubuo ng mga kinatawan ng mga bansa ng European Union at Nato noong September 6, sinabi ni Zelensky na kailangan nila na magkaroon ng long-range capability hindi lamang sa teritoryo ng Ukraine, kundi pati na rin sa teritoryo ng Russia upang ang Russia ay mapilitan na humingi ng kapayapaan at tuluyan ng wakasan ang digmaan. Noong Hulyo, hiningi ni Zelensky sa bagong nahalal na British Prime Minister na si Keir Starmer ang paglilinaw tungkol sa kakayahang gamitin ng Kyiv ang Storm Shadow Missiles. Ang mga long-range missiles ay maaaring magbigay sa Ukraine ng bagong tactical capabilities gaya ng kakayahang umatake sa mga malayong target. Bagaman, maaari silang magbigay ng isang kalamangan sa Ukraine, ngunit sasapat nga ba ito sa lakas ng Russia? Sinabi ng US National Security Communication Advisor John Kirby sa isang pahayag sa media na ang ideya na ang kanluranin at Nato ay nasa digmaan sa Russia ay hindi totoo at isang bahagi lamang ng propaganda ni Putin. Nitong Miyerkules, ang US Secretary of State na si Antony Blinken at ang UK Foreign Secretary na si David Lammy ay sabay na bumisita sa Kyiv at nangakong magbibigay ng kabuoang 1.5 Billion bilang karagdagang tulong sa ekonomiya ng Ukraine. At dito na rin muling tinanong ni Ukraine President Zelensky na alisin na ang mga paghihigpit, at noong araw ding iyon ay nagpost ito sa X upang pasalamatan ang mga pinuno sa pagdalaw sa kanya. Ayon sa kanya, mahalaga na marinig ang mga argumento ng Ukraine, kabilang dito ang mga long-range weapon. Sa pagpupulong sa Kyiv, sinabi ni Blinken na pag-uusapan ng Washington ang kahilingang ito sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ni Blinken, nag-adjust at nag-adapt kami ayon sa mga pagbabago sa pangangailangan at walang kaduda-duda na magpatuloy kami sa ganitong gawain. Ito ay kasunod ng mga paratang ng mga kanluraning bansa na nagbigay ang Iran ng mga short-range missile sa Russia na mariin namang pinabulaanan ito ng Tehran. Sinabi ni Russian President Putin noong Huwebes na kung pahihintulutan ng mga kanluraning bansa ang paggamit ng Ukraine ng mga long-range missiles sa teritoryo ng Russia, sisiguraduhin niyang magiging direktang kasangkot na sila sa digmaan. Ang mga bansang miyembro ng Nato, ang Estados Unidos at ang mga European countries ay idadamay na ng Russia sa digmaan. Bagaman hindi na idinitalye ng Russia kung ano ang kanilang mga hakbang, ito ay nagtataas ng posibilidad ng pag-alsa ayon sa mga eksperto. Lalo na ang China na kaalyado ng Russia ay tila may malaking pinaghahandaan. Ganon ang isa pang kakampi ng Russia, ang North Korea, kung saan napabalita na mas pinalaki pa nito ang kanilang nuclear arsenal. Noong nakaraang buwan, inihayag ng Russia na binago na nito ang doktrina nito sa nuklear. Hindi binanggit kung ano ang mga pagbabago na gagawin ng Russia na may pinakamalaking kapangyarihan pagdating sa nuklear sa mundo, kung saan meron itong 5,500 nuclear warheads. Gayunpaman, ang armadong labanan o kahit ang pag-atake gamit ang nuclear weapons ay hindi lang ang tanging mga pagkilos na pwedeng gawin ng Russia upang mapigilan ang kanluraning kaalyado ng Ukraine. Dahil maaaring pataasin ng Russia ang mga kampanyang pagsasabotahe sa buong Europa at pagbigay ng pondo sa mga grupo ng terorista sa kanluran na tinuturing na Russian-backed proxies na madalas masangkot sa mga panununog, pananakit ng mga sibilyan at pagsira ng mga ari-arian.
At ang Russia ay maaaring maglungsad ng mga pag-atake sa mga personnel ng Western governments na nakatalaga sa mga lugar sa labas ng Europa tulad ng Gitnang Silangan o Silangang Asya. Isa pang posibilidad ay pwedeng mas marami pang patalsikin si Putin sa mga Western diplomats bukod sa anim na naunang British diplomat dahil sa paratang ng Russia na nag-iispiya sa kanilang bansa. Samantala, pinayagan ni US President Biden ang Ukraine na gamitin ang missile na ibinigay ng US tawid ng border patungo sa Russia bilang pagtatanggol sa sarili o sa kanilang teritoryo. Ngunit may hangganan ang distansya kung saan nila pwede itong patamain. Isa sa mga pangunahing kahilingan mula sa Ukraine ay ang makagawa ng pag-atake gamit ang mga US-produced Army Tactical Missile System o ATACMS. Ngunit sinabi ng Pentagon na hindi sila ang sagot sa pangunahing banta na kinahaharap ng Ukraine mula sa mga long-range Russian glide bombs na ipinapaputok mula sa higit 300 kilometers per hour ang layo, lampas sa abot ng ATACMS. Kaya ang iginigiit ng Ukraine President ay payagan na silang gamitin ang Storm Shadow missiles. Ang Storm Shadow Missile ay isang long-range air-launched cruise missile na binuo sa isang Anglo-French collaboration at ginawa ng isang joint venture na kinabibilangan din ng Italia gamit ang mga bahagi o component mula sa US. Ang mga missile na pinapaputok mula sa mga eroplano ng militar sa himpapawid sa halip na mula sa lupa. Maaari itong tumama sa mga targets na hanggang 250 kilometers ang layo. Kung gagamitin mula sa airspace ng Ukraine, maaari itong tumagos ng malalim sa teritoryo ng Russia kung aalisin ang mga restriksyon sa paggamit ng mga long-range missiles tulad ng Storm Shadow Missile. Maaaring mas madali nang atakihin ang mga target sa Russia tulad ng Kursk, Millerovo at Rostov. Ang bawat missile ay nagkakahalaga ng $1 milyong at kayang makasira ng mga Russian military infrastructure, kabilang ang mga imbakan ng armas at mga bunker. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa nagbigay ang US at UK ng pahintulot sa Ukraine na gumamit ng long-range missile laban sa mga target sa loob ng Russia matapos ang isinagawang pagpupulong nila US President Biden at UK Prime Minister na si Keir Starmer nitong Biyernes. Gayunpaman, hindi pa rin nawawalan ng pag-asa ang Ukraine President na hilinging pahintulutan na ang paggamit ng long-range missiles dahil ayon sa kanya, yun lang daw ang tanging paraan upang wakasan ang digmaan.
Para sa inyo, panahon na ba para payagan ang Ukraine na gumamit ng long-range missiles o magiging mitsa lang ito ng mas malaking digmaan? Comment nyo lang sa ibaba. Maraming salamat.